160. Ang benta lang sa tabi ko.
160?
Malalaki, boss, ako.
Abono.
Oo. Napakagaan yan.
Kukupit mo?
Ha?
Kukupit. Kukupit. Wala.
Walang Ano ba yung kukupit?
Kukupit. Yung sa bunot.
Ito nga, abono to.
Hindi, hindi, hindi. Ano ito sa ipot ito eh. Oh. Di, yung sa ano, sa niyog, kukupit.
Ay, wala po.
Ito lahat sa ano?
Oo, Ang ipot, boss, dito, aircon lang at saka layer.
ipot? Aircon sa layers. Ah, lahat na to, no? Anong ano to lugar?
Ito, Tublay, Ambassador.
Tublay, sa Tublay, Tublay Benguet, no?
Kilometer 16.
Kilometer 16. No, sa Tublay. Sige, boss, balikan lang kita. 160?
Oo.
Ah. Sige, sa Tublay, Benguet. Ito, mga abono. Ayan. Papuntang Atok doon. Atok.
Ah, sa Atok.
Oo. Padiretso lang doon, ah.
Doon dadalhin. Ay, wala, boss, na service na makargahan Dito, o, ano.
Wala. Sige, maano muna kami doon sa Atok.
Ah, sige.
Oo. Atok. Benguet. Yan. Dito tayo sa Atok Benguet. Papunta tayo sa Tublay ito, Tublay. Tublay Benguet pa ito. Dito tayo sa ano, municipal headquarters ng Atok. Dito, Atok. Atok Benguet, no? So, sa pinakatuktok na tayo ng Atok. So makikita natin dito, no, yung mga nursery nila dito. So yun, no. Ayan, yan. Yung mga nursery nila dito. Yan, yan, yan. Yung mga taniman. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Oh, yan. Makikita natin yan. Oh. Mamaya mapupuntahan natin yan sa ano niyan. Sa layo niyan.
Parang hagdanan na eh.
Ha?
Parang hagdanan.
Hagdanan na nga eh. Oo. Dito sa Atok Benguet. Ayan. Sa taas, mayroon din taniman dyan sa taas. So, ang kalsada nito, no, paikot-ikot. Walang tigil sa kaikot-ikot. Dito, ang kalsada sa Atok Benguet. Andyan si Sir. Ayan. Oo. Ay. Yan, dito tayo sa Atok Benguet. Ayan.
Maghirit, pero yung tinapay one time lang, ah.
Okay.
Regarding naman po sa mga bulaklak, pwedeng hawakan, amuyin, picturan, iwasan lang.
Wag lang iuwi.
Para hindi maapakan, mapitas, o di kaya maputol.
Ah, pwede iuwi. <laughs> Sabihin.
May naggagamot po ba sa inyo o nagmi-maintenance? Pakidala po para sa inyong safety dahil nasa high elevation kami, manipis ang hangin.
Ang lawak kasi ng farm is approximately 2.5 hectares wide.
Hi.
Pero hindi naman mandatoring tapusin lahat yung kaya lang, ah. May mga kasama ako dyan, kami, na nakachuli ko ng red. Sa kanila kayo pwede magtanong, magpa-assist, pwede rin makisuyong magpa-picture. So yun lang po, maraming salamat. Enjoy your tour.
Thank you.
Okay.
Coffee and ano lang yun?
Dito tayo sa Atok Benguet, no? Sa Northern Blossom Farm. Dito. Andito tayo. Ayan. So, ito yung entrance. Pababa na tayo dyan. Ano? Mga idol. Ano? Snapdragon Anthurium. From Greek words anti and rain, which means like a nose or shouts. Yan, oh. Gaganda ng mga bulaklak. Ayan. Ganda. Ganda ng mga bulaklak. Ito. Nakapasok na tayo. So, sa palabas na lang tayo din mag ano nito. Yan. Yan. Maraming ano. Maraming makikita nito sa labas. So, nasa pinakatuktok tayo nito, no? Wow, grabe. Grabe yung ano dito. Sus. Nako. Ang tindi. Grabe. Bilog. Bulaklak. Ayan. So, yan na. Sa pinakatuktok tayo, no? Yan, no? Daming mga iba't ibang klaseng halaman. Yan, gaganda. Oh. Gaganda ng halaman. Oh. Yan. Sus. Yan, oh, nagpapapicture sila dyan, oh. Yan. Ang ganda naman. Oh. Sus. Ayan. Ganda. Grabe.
Ha? Sabot sa pasabot? Or dili? Pwede din ra. Dito tok tok ang kilid. Dili ta?
Kami kuya, pa-picture kami.
Ayan, oh. Dito. Daming klaseng mga bulaklak dito. Ayan, ha. Yun. So, pababa na tayo ng pababa. Diyan. Oh. Yan, sus. Grabe. Mga ano dito, mga bulaklak na bilog. Ayan. Makita. Ayun.
Di man ito magpapara.
Oh. Dami. Gagandang bulaklak.
Lawak, ang gandang bulaklak. Ayan. Ang ganda. Ayan. Iba't ibang klaseng mga bulaklak.
Nakikita ko wala.
Ayan o. Oh.
Itim na screen nakikita ko.
Ayan. Ganda.
Cabbage roses. Pwede ko bang kainin yan?
Yeah. Ito pala yung cabbage roses.
Pwede bang kainin yan, ma?
Oo. Ito, bababa tayo dito. Ito yung, yan pala nga rice flower. Ayan o. Rice flower, Achilleum millefolium, also known as Yarus. Ayan. Ito, rose pa oh. Ganda ng rose. Yan oh. Rose. Ganda. Ang ganda. Hey, this way. Saan ba? Saan ba yung babaan yan?
Ano ba yan?
Ah, dito pala tayo bababa dito.
Isa pa, isa pa.
Ayun oh. Bababa tayo doon sa isa. Babaan sa kabila. Ayan. Yun oh. Ganda. Yan. Sus, kita niyo yun oh. Malamig, lamig dito. Nasa tuktok tayo ng ano, bundok dito sa Atok, Benguet. Ayan. Oh. <clears throat> So, meron pang mga taniman doon sa baba oh. Yan. Dito. Ayan oh. Ayan. Ganda ng mga bulaklak. Dami. Ano na kaya pangalan ng bulaklak na yan? Tapos dito din oh. May kubo-kubo din oh. Ito. Sa ibabaw na tayo ng nursery. Dito. <clears throat> Ang layo ng lalakarin pala natin. Ganda. Lamig dito. Idol. Lamig.
Yun, no. Lagi itong namumulaklak. Yung isa naman is Tata Ice Limonium Pepper Flower. Yan. Ang ganda. Oh. Hagdan, yan. May mga bulaklak din dito sa may hagdanan. Talagang puro na bulaklak dito. <laughs> Pag ito harvest, puno yung danguan nito. Ang dami. Yung mga bagong tanim mo. Garbage roses pala yan. Tanim dyan. Dito. Ayan na. Oh. Yan. Yun. Da. Yan. Dami. Talaga naman. Ganda.
Huwag ka na uwi dyan.
Ganda ng ano.
Doon ko na sa naka-e-bike.
Dito. Oo. Ayan. Dito sa may gilid ng ano, nursery. Lawak pa ito na. La. Kabing lalim. Sus. Napakatuktok na natin, no? Oh, may mga pines dyan. Gabi. So doon sa taas, oh. Ayan sila sa taas. Ayan. Ayan. Pag bibili ka doon siguro may tindahan doon ng mga halaman. Lamig, ayos. Kaya dito, ganado sila magtanim dahil hindi ka mahirapan eh. Basahin natin.
Wag na yun.
Hydrangea. Kayo na bahala magbasa niyan. Oh, common name male flower or million flowers from Greek words hydor and angus, which means water basil. Ah,
Tawagan mo, Tito Macho.
lawak oh. Talaga. Oops.
Andun na sa taas.
Ay, sorry, sorry, sorry. Ayun. Ganda nung bulaklak ko. Talaga.
Ayun. Taas tayo.
Ata Jeff ni Simon Ben?
Oh. Be careful, be careful. Galing ni ate mag-English eh. Sus, bulaklak oh. Ang ganda ng bulaklak. Talaga. Yun. Yan dyan. Dito, bintahan. Ayan. So, dito yung sidlingan nila. Yan mga seedlings. Wala na talaga. Puro na lupang-lupa na talaga. Yan o. Wala na silang kukupit dito. Nagtapos na yung kukupit nila dito. Puro na lang lupa. Mga souvenir. Tok na ito. Ito oh, I love Atok oh.
Oh.
Eh, ibig sabihin yan, I love Atok. Ayan. So, grabing lalim ng ano doon, oh.
Ayan oh.
Naka Oh.
Atok.
Oh, Paday Atok. Ano na? Puday Atok, Paday Atok.
Paway.
Ha? Ah?
Paway.
Ah, paway. Akala ko Puday Atok.
Naku,
Para mga ano talaga. Akala ko na ano.
Puday na ang paningin mo, ha?
Ah.
Buday sa tuktok daw yan.
Puday sa tuktok.
Mm.
Puday sa tuktok.
Ayan. Ayan, dito. Atok-atok. Grabe yung kalsada dito. Sus.
Saan, saan?
Yung mga topic daw maganda.
Yun.
Ang ganda nga eh.
May sari-sari store kasi yung
Ah.
Yung sari-sari store. Yan, yung mga ano ko, yung mga customer ko. Adi, bibili ng ano, sabi ko reseta.
Ayan.
Ay, ba't kami nakakabili nun? Ay, nako. Maniwala kayo, nung bumili ba kayo ng gamot, gumaling kayo? Hindi po. Ayun, kasi fake yan. Pinapaliwanagan ko sila. Ay, ganun po ba yun? Opo.
Peddler.
Ayan. May nursery dyan.
Barado na naman. Ay, Efficascent pala na. Meron tayo niyan, sample?
Wala, akin to.
Ay, yan. Ang gusto ko niyan yung ano, yung relaxing.
Hindi yan, luyong.
Ayan o. Na gano'n na dyan, nag-uulap na.
Mount Pulag.
Ibig sabihin, ulap. Dalawa lang patutunguhan yan eh. Kung walang nag-uuling dyan,
Nag-uulap.
nag-uulap yan yung pagi.
Si Olaf.
Ayan o.
Kung wala nag-uuling, nag-uulap.
Nag-uulap. <coughs> So, takbo tayo ngayon ng more or less kulang-kulang. Dito tayo sa half tunnel. Half tunnel yun, sir, no?
Oo.
Ang tawag nun ay half tunnel. Yan.
Makapitan.
Oy, kapit kayo dyan mga iha.
Kita mo si Pau.
<laughs>
Ayan na.
Parehas lang mag... Ayan ang half tunnel, oh.
Ito na yung half tunnel.
Ayan.
Stay in your lane.
Picture din sila. Oo nga, ano. Dito pala kita.
Ayan o.
Uy.
Half tunnel na tayo.
Uy.
Kalawak nung ano, sabi ko sa'yo huwag ka na magkape doon. Yan. Yan.
Eyes on the road.
Ang matik yan. Wala, hindi man ako nagtingin sa ano. Yan o. Yung ulap.
Jo, ikaw humawak, Jo.
Gabi nagsususo. Aso-aso na. Sige, mamaya ma'am. Kaya-kaya yan. Okay. Dito lang gilid. Yan. Kaya yung usok niya. Grabe, intindi na. Oh. Nagpapag na dito.
Kaya natin bumaba. <laughs>
Grabe ng pag dyan. Jesus.